Pumalag sa mga snatcher ang isang babae sa Malate, Maynila. Hindi nakuha ang kanyang gamit at nakuyog pa ang mga suspek. Nasa frontline na balitang yan si Dave Abuel.
Mag-alas 9 ng gabi nitong Biyernes nang masapul sa CCTV ang babaeng ito na humandusay sa kanto ng Remedios at Singalong Street sa Malate, Maynila. Kapansin-pansing may riding in tandem na papalayo na mula sa kanya. Hindi nahagip sa CCTV dahil sa paputol-putol na kuha nito, pero tinangka pala ng mga riding in tandem na hablutin ang bag ng babae na si Camille, di niya tunay na pangalan. Kwento niya, bigo ang mga sospek na makuha ang bag dahil nakasabit ito sa kanyang balikat at mahigpit ang kanyang kapit dito.
May tinutok sila, tapos sinabi po nila na hold up. So, nung sinabi nila na hold up, sabay nun yung pagkawit po nila dun sa sling bag nung bag ko. Tapos, hinatak na po nila. Pero ang ginawa ko po kasi is nilaban ko siya.
Mga sugat sa braso at galos sa iba't ibang bahagi ng katawan ang inabot ni Camille. Mabilis namang nahuli ang mga sospek matapos silang habulin at harangin ng mga nakakitang residente. Sumemplang sila sa motor saka kinuyog ng taong bayan. Dinala sila sa barangay at inireport sa mga pulis.
While conducting the arrest, nakuha na din sila ng pen gun, yung parang replika ng baril na ginamit sa pang-hold up.
Kinilala ang mga sospek na sina Dexter Bisuela at Jerome Ponce, parehong dayo sa Maynila.
Tsaka kulangan lang po sa pagkain, sa pera. Nawalan po kasi ako ng trabaho eh, kaya po namin nagawa yun.
Sa nabiktima po namin, malaking hinging patawad po kami. Tsaka kung mabibigyan po kami ng isa pang pagkakataon, eh, ayusin na rin po namin ang buhay namin. Yun lang po.
Bukod sa pengan, nakuha rin sa mga sospek ang patalim at motorsiklong ginamit sa pang-hold up. Maharap sila sa mga reklamong robbery with slight physical injuries, illegal possession of bladed weapon at illegal possession of firearms. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.